Ari sir, try ko lang sir buksan kay balan mo mo man natabo sa shock ko. Guba man na nga kon sir nga cartridge. Na uh, nalock ko siya bala sir ah, pag ano. Nalock ko siya pag trail namon. So oh, ayan na oh, tumatagas na siya. Nalock ko siya sir pag ano, pag trail namon, di ang problema. Mabakal kita bago nga cartridge kon wasak ang unod. Try ko lang sir open, pakita ko ng simo. Lang sir para simbolo. Hmm, araw nagatubo, nagatulo-tulo siya sir. Oh. Oh, ah, oh, sir na. Ate, why na ni sir. Repakongo na lang ni siya sir. Para malimpyo lang siya. Oo, ara na nagatagas na siya sir. Oh. Na, puswak na iya nga cartridge. Ang cartridge tsura ya sir mo ni siya. Oh. Yung nagtubo damo-damo sa may dalom di oh. Oh. Amo na tsura ya sir ah. Yun, amo ni siya. Oh. Send ko ni si mo sir ang video nga ni para at least hindi mo ko kigan bla. Ligoy ta. Eh, may nakabutang man da sir. Warning, contain gas and oil under extreme. Replacement enter cartridge when servicing. Ano ni siya nakabutang no? Never open puncture burn cartridge, oh. Bali mabakal ka ni liwat sir kung magpuswak ni sa ula no. Ing, wala na. Ing. <laughs> Ara videoan sir ang imo nga oil nga nagtagas oh. Da, kita mo sir. Eh, open ko lang siya. Limpyo ang butang tato grasa liwat ang mga uring-uring mo. Then balik ta sa para nami sa adlagan. Yung problema lang naton di kay ang lockout. Stuck up. <laughs> Oh, ara na sir ang imong <laughs> material. <laughs> Ay, nako. Baka na bago cartridge sir ah. Ayos. Bye sir. Thank you. Love you.